What's up, guys? Ako si MHARJHO, negosyante pero maraming utang. At kung kailan ko ito mababayaran, di ko din alam. Basta ang alam ko, magpapatuloy ako hanggang sa matupad kong mga pangarap ko. Kaya tara, samahan niyo ako. Ngayong tanghali nga guys ay bigla tayo nagkaroon ng customer online. So bali nakita niya lang tayo sa ating FB page guys. At nag-order siya ng full system na muffler para sa kanyang motor. So ang client natin ay taga-Taguig pa guys. So medyo malayo pa siya. So since nandito tayo sa Laguna guys, so kailangan natin siyang ipadala via Lalamove. So shoutout nga pala sa mga Lalamove rider natin dyan guys na bumabiyahe umulan man o uminit. Ayun, so shoutout sa inyo, lagi kayong mag-iingat and ride safe. So ito na nga pala guys at dumating na yung ating rider na Lalamove. Siya nga pala guys ang maghahatid papuntang Taguig para ma-receive ng ating customer. So yan palang transaction natin guys ay COD. So pagdating doon saka ako babayaran ng client natin. So napaka-trusted naman guys ng Lalamove natin. So ayan guys, umalis na nga siya. At syempre tapos na yung transaction natin. So maghihintay ulit tayo guys ng panibagong customer. At ayan na nga guys, at hindi nga lang nagtagal guys, pagpatak ng alas 2 ng hapon ay may dumating guys na galing pa ng General Trias Cavite. Hindi na nga natin pinatagal yan at binaklas na natin yung stock muffler niyan since hapon na nga sila dumating at malayo pa yung uuwian nila ay kailangan nating matapos agad yan para hindi sila abutin ng malalim na gabi. Dito nga pala guys sa ating munting shop at ako din ang nagkakabit ng muffler guys. Wala naman pong ibang magkakabit niyan kundi ako lang since hindi pa nga natin kaya guys magpasahod ng tao. Ang lagi ko nga palang katuwang dyan guys ay yung aking anak na si Alicia Rose. So siyang taga-abot ng mga tools ko kapag kailangan ko. So kapag wala siyang pasok guys, siya yung lagi kong katulong dito. Tinuturuan ko siya para at least habang bata pa ay natututo na siya kung paano magnegosyo. Malapit na nga pala tayong matapos dyan guys at medyo challenging nga guys yung motor na to. At syempre yung napili ng client natin ay hindi ganong kadaling ikabit. Kaya yun guys, baka abutin tayo ng gabi. Pasado alas 6 na nga pala dyan guys at inabot na tayo ng gabi. Pero okay lang naman daw sabi ng client natin, basta quality at solid naman daw yung ating ikinabit na muffler sa kanyang mahal na ADV 150. So ayan guys, pauwi na sila from Gentri Cavite. So maraming maraming salamat sir, ingat po kayo. So hanggang dito lang guys, yun lang, maraming salamat sa pagsama.